Guys, nandito tayo sa may ano, sa may Cabalan, Old Cabalan. Dito sa may Amelia Heights.
No cab.
Pupunta na kami doon sa baba.
No cab wala mi.
Pauwi na kami.
Mi.
Ito yung
No cab mi.
ha?
No cab. Baba yung odd cab.
Old Cabalan po dito. Guys, nandito kami. Good morning sa inyong lahat. Dito tayo. Oh. And guys, ayun mga dala ko guys, oh. Yung pamangkin ko guys. Ah, yan dala namin. Bababa kami. <laughs> Ang bigat ng dala. Guys. Tara na guys, punta na tayo sa baba. Babakit na kami. Tara.
Medyo madulas.
Ha?
Medyo madulas daan.
Ano mo sa balikat yan? Eh, madulas kay ka eh. Guys. Mulan kasi kagabi guys. Medyo maputik. Madulas yung daan. Yan. Ganyan siya guys. Ito yung daanan namin. Papunta doon sa kapatid ko. At pupunta kami doon sa bahay ng anak ko. Guys. Kakaiba ba? <laughs> Kakaiba guys, ano? Ayan yung pamangkin ko. Hirap na hirap sa bit-bit namin. Guys, ayan guys, oh. Yan yung ano dito guys.
Di siya maano. Daming puno ng mangga dito, guys. Oh. Ayan oh. Mga puno ng mangga dito. Pag namunga, nako, Diyos ko. Ang dami mga laglag dyan. Sa palengke, mahal. Dito, nangalaglag lang ang mangga. Wala nang nangunguha. Sa munting bukirin. Bukid daw oh. Kasi dito kasi sa Old Cabalan, guys, may parte kasing walang gaanong bahay. May parting maraming bahay. Kami, nasa parting kakaunti lang ang mga kapitbahay.
Anong oras na, Mi? Mi?
Oh guys, oh. Yung daanan namin, oh. Yan, oh. Maliit na daan. Yan. Yan, guys. Yan yung mga maraming puno nga lang dito. Kasi nga walang gaanong bahay dito. Banda. Ayan. So guys. Ayan, daan namin, oh. Maliit lang. Madulas pa. Maputik. Umulan kasi bigla kagabi. Lakas.
Anong oras na, Mi?
Kaya guys, pag ano, pagbaba namin doon, pahinga, pahinga muna. <laughs> Ay guys, oh. Ano? Pati salamin ko nagmumoist. Ayan, guys. Habang naglalakad ka, guys, ang daming lamok, guys. Nako, Diyos ko, day. Na ah? Yan, oh. Yan yung dinadaanan namin, oh. Guys.
Teka muna guys. Kasi medyo madulas yung daan guys. Yan oh. Bangin pa. Kaya ano na lang kita, ano, tawag dito, pagdating na lang doon. Kaya delikado yung dinadaanan namin, madulas. Ayan na guys, nadulas na guys. Oh. Na. Yung aking buti <laughs> hindi nabasag yung itlog. Ang hirap ng daan dito guys. May daan pa naman doon sa kabila. Ang kaso lang, ang hirap naman umakyat. Kaya dito ingat talaga. Hirap guys. <laughs> Ay. Ayan guys, walang gaanong bahay talaga dito ba guys. Yan yung daan namin, no. Nadulas na talaga ako. Yun. Yan na guys. Yan pa guys, oh, malayo, medyo malayo pa kami guys. Oh, yan pa yung daan namin. May bagong bahay na dyan guys. Oo, ang dami nang nakabili pero hindi pa nagtayo ng bahay. Dito banda. Na guys. Ay. Nadulas na ako. Tingnan mo yung kamay ko, oh. Putik. Papaa na lang ako. Tabi pa ako, oh. Oh. Ay. Matabingi pala kayo. Umiikot din pala kayo. Tapos medyo malabo pa yung mga mata natin, guys. <laughs> Guys. Nakapaala ako, guys. Aray ko. Ayan, oh, nakapaala ako, oh. Ayan, nakapaala. Oh. Nakapaala. Ang hirap, eh. Masyadong maputik.
Bad,
Ya, dahan-dahan lang, guys.
bad timing yung pagpunta mo.
Ano ngayon? Matubig pa naman, guys.
Diyan banda mi o sa may, ano, damo ka dumaan.
Ha?
Banda dyan pababa.
Saan? Ay, sa pababa?
Opo. Kasi sa may damo di masyadong madulas.
Madulas din yun. Kita mo lang yung nakapaa.
Mas madulas yung putik mi.
Oo, madulas talaga. No? Tapos yung talampakan ko pa naman kagabi, guys, nilagyan ko siya ng lotion. Kasi nga na medyo nagda-dry yung sakong ko ba. Ngayon, lalo pa tuloy, ano, dumudulas sa putik. Ito. Hirap ako ngayon kahit medyo tuyo yung putik, madulas. Dahil doon sa madulas kong paang may lotion. Yan guys, <laughs> yung pamangking ko guys. Bit-bit na yung dala ko. Ako naman yung bag, yung damit.
Saan matutulog mi?
Sa bahay. Teka. Oh, aray. Ayan na guys, oh. Medyo malayo-layo pa kami guys. Ayan guys. Ayan. Papakita ko sa inyo kung saan ako nanguha ng kahoy para pambakod. Doon sa likod ng bahay ng kinuha na namin ng ano. Guys, oh.
Tumubo na yung kawayan mi. Tumubo ulit.
Guys. Ayan. Yung daan pa namin, oh. Liit. Pagdating na lang namin doon, guys, kasi kailangan ingat talaga ang pagdaan dito, madulas eh. Ito guys, medyo patag-patag na dito guys.
Guys, oh. Medyo patag dito, guys. Ayan. Daming puno dito, guys. Daming puno. Tabi-tabi po. Makiraan lang po kami.
Yan ang oras na, mi.
Eh, hindi ko nga alam. Lapit na kami, guys. Sa bahay. Medyo malayo kasi dito banda eh. Pag dito ka dumaan, malayo. Pag doon sa baba, malapit lang. Kaso nga lang, hirap din umakyat. Yan o, may mga, yan o, mga, may bahay na dito. Doon sa may ano, kabila, may bahay rin doon. Dito banda sa amin, malapit. Medyo may bahay na. Oh. Oh. Dito mayroon din. Ayan, oh. May bahay. Kaya lang, pailan-ilan nga lang. Ayun doon, oh. Yung kay bahay ni Digong. <laughs> Duterte. Bahay ni Duterte. Ayan. Ayan, di ba? Ang gandang tingnan yung ano, oh. Ganda.
Ayan guys. Yan ang ito yung bundok. Bundok.
Maayos na ako.
Abot ang pawis. Diyan mo guys, oh, may bundok pa doon, oh, sa ano. Sige na, mauna ka na. Guys, doon guys, oh, may bundok pa doon, oh. Oh, ha? Yan guys. Oh. Yan. Yan guys, yung ano, bundok doon sa kabilang banger yun. Ayan. Net!
Maganda kaya nyo kung bumaba to.
Ano po?
Maganda kaya nyo kung bumaba, madulas. Diyan, madulas diyan.
Ayan nga, oh. Nadulas na nga ako po. Hindi na iwasan talaga kahit sa damo ka pa dumaan.
Oo.
Yan si Kuya. No. Yung ano, may-ari ng bahay dyan.
<laughs> Ikaw nagpalinis dito.
Kapitbahay namin.
Ikaw nagpalinis diyan sa pagitan natin diyan.
Opo.
Yan ka, ID.
Opo.
Oo. Inireklap ko na yan. Yan.
Oo.
Dapat mabakod mo na rin yan.
Oo.
Para walang makadaan mga tao doon pag ano. Tingnan mo, ayan, oh. Dapat bakurin mo pag ano, tapos paliter L doon sa kayong bahay doon na kuwan yan, tinira ni
Oo. Pinag-iisipan namin yan, Kuya.
Raymond. Oh, eh tingnan mo yung amin, recrap na yan.
Ayan guys, ayan oh, yan ang bundok guys, oh. Ayan. Kausap ko si Kuya. <laughs> Nagreklamo siya, eh, kailangan daw mabakuran na daw namin yung pagitan kasi nga yung mga tao dito kahit bundok, may magnanakaw rin dito.
Oh, sayang. Ay, dito, huwag kang magtiwala dito, eh.
May magnanakaw rin din kasi dito eh.
Dami, mapasukan ka pa sa bahay mo kung walang maganda bakod.
Kaya, hala, Mga ano din.
Magrabe mga tao dito.
Alam mo na.
Tingnan mo ako, hindi ako makalis-alis sa bahay.
Diba?
Marami akong manok. Manakawang ka pa.
Maganda oh. Oh. Si Kuya oh. Ay, magkamuting kahoy tanim ni Kuya oh.
Eh, kadami kamuting kahoy lalo sa... Eh, dito, eh, tingnan mo yan eh. Sa baba ay tayo. Eh.
Oh.
Yan, malapit sa'yo na yan. Tingnan puro kamuting kahoy ko yan, oh.
Mm.
Ngayon, October, anihin ko yan. Kaya matali pa ngayon. Tabiad pa.
Guys, salamat. Andito na kami sa bahay. Grabe yung pawis ko. Oh. Oh, ito na yung bahay. Na ano, andito sa bahay namin.
Ginagawa mo?
Oh, guys.
Ha? Ang aga pa.
Hindi pa tapos. Ano lang siya, ito yung kwarto.
Dapat pala yung manok ko doon. Hindi ko itali yun, oh. Patayo na naman.
Oh. No, yung palaka dyan sa timba. Oni. Live me.
Ilagay ko sa bulsa ko ito.
Guys, maglinis tayo dito guys kayo. Ang dumi na guys. Maglilinis ako. Dito. Ken, pakidukot nga din sa ilalim, Ken. Walis, Ken, dukutin mo doon. Sa ilalim. Walisan mo. Paki. Kaya hindi ko maabot. Walisan mo doon sa ilalim. Gi. Saan yung flashlight? Ito, oh. Ah. Oh, flashlightan mo para ano, oh. Yan. Walisin mo, walisin.
Yung, patagilid yung ano mo. Wow, malinis yung bahay, oh.
How wonderful, how wonderful would it be? How wonderful, how wonderful would it be? How wonderful, how wonderful would it Hi guys! Hanggang dito na lang muna tayo guys. Kaya maglinis ako bahay mamaya pa.